Kamusta naman yung karanasan mo kay 2.0?
Wala, bungkag.
Bungkag.
Kumusta?
Single mom? Ay.
Kumusta ka naman? Kumusta naman yung experience mo dito?
Guys, pumunta ako sa bahay ng single mom. Kamusta naman yung karanasan mo kay 2.0?
Wala, bungkag.
Bungkag. Nga naman na bungkag?
Wasak ang kaluluwa.
Wasak ang kaluluwa. Na-experience mo na makasama si 2.0. Anong pakiramdam?
Siyempre, masaya. Ako yung nagwagi sa lahat.
Masaya ka? Ang ganda guys, no? Binasag ko na pong up dun yan. Yung ngiti wagas.
Overuse na.
Ha?
Overuse na. Overuse.
Ay, hindi. Iningatan ko. Ba't ang overuse? Ariela. Ha?
Ingatan mo ba?
Mm. Tignan mo, parang hindi nagalaw, oh.
Mm. Silipin mo yung baba.
Pero tinampak-tampak ko yan. Mm.
Ganun ba yun?
Pag mahal kayo ng single mom, guys, grabe. Sulit. Ha?
Parang ayaw mo na nga umuwi. Ayaw mo na nga bumalik eh.
Kaya nga eh.
Parang nabitin ka pa nga eh.
Baka ikaw.
Ako, ikaw yun, sabi mo eh.
Paalis na, nagyaya pa. Ano yun?
Ako talaga sa baliktad mo ah.
Ha?
Ako pa talaga binaligtad mo.
Ay. Mamatay man? Ako?
Dalawa,
Ha?
dalawa tayo, hindi yung ako lang.
Ay, wag. Hindi pwede. Paano yan? Siyempre, di ba, magkakaroon na tayo ng ano, magkakaroon na tayo ng second baby, di ba?
Yari ka talaga sa akin.
Bakit?
Iinis ako sa'yo.
Dumating na ba? Hindi pa. Oh, positive na yun.
'Di ba? Naipasok man. Ah! <laughs> Diyos ka! Diyos ka! Ah. Paano ba 'yan?
Oo ko. <laughs>
Mm. 'Di ba dapat 22 darating na, 'di ba?
Ay, Diyos ko.
22
25?
O 25. Ano na ngayon? Magti-3 na, 3 na ngayon. Magti-3 na,
Hmm.
'di ba? O wala pa rin. Ibig sabihin, uwahay.
Kung magsaya.
Ha?
Kaya wala pa yun, huwag ka magsaya.
Hmm. Eh, paano kung nandyan? Eh, di okay na.
Wala naman.
Ha?
Wala nating magawa. Alam nga naman.
Marami nagpipresenta na ano, maging kumare ko. Kumare natin, okay lang sa'yo? Ha?
Ako yung pili kung sino yung gusto ko.
Hindi pwede, dapat mga kaedad natin yung mga ninang ng anak natin. Hindi pwedeng matanda na.
Para pair naman tayo. Para meron ka din naman, meron din ako. So, pipili ka yung lalaki tapos yung babae para sure.
Oh, hindi pwede. Dapat mga ano, mga kaedad natin yung mga ano natin, mga ninong-ninang, ganun.
Ikaw sa babae, ay ako sa babae, ikaw sa lalaki.
Hindi ah. Ako pipili sa babae, ganun.
Huwag mo kong
Eh, bakit ayaw mo?
Basta ayoko.
Bakit ano rason?
Alam ko na yun mga ganyan.
Ha? O bakit?
Alam ko na yan mga ganyan. Kunwari, kumare, kumare, tapos kakanain.
<laughs> Ganda.
Kung meron talaga, kung meron talaga, kung meron, ano, kung meron talaga, so pipili ka lalaki.
Ayaw mo ba ng ganon? Hindi nga ni. Eh, paano yan pag nawala ka? Eh, siyempre, sa kumare na lang ako pupunta. Hindi pwede na kung kanino pa.
Siyempre,
Ha?
kayo ni kumpare mag, ano, mag-alaga.
Hindi, paano pag ikaw nawala? 'Di ba? Maganda na si kumare, at least, 'di ba? Kilala ko na. Ha?
Doon ko kayo pag nangyari yan.
Ay, okay lang, hindi man ako natatakot sa multo eh.
Basta ang usapan natin,
Kapag kapag multo ka na tapos makita mo kami ni kumare, magagalit ka lang.
Pipiliing babae, ako ang pipili ng babae.
Hindi pwede. Pipili din ako.
Hindi. Hindi.
Hindi pwede, hindi pwede. Paano, ano, siyempre dapat yung bata, bata din yung ano, ah, dapat kaedad din natin yung ninang-ninong ng anak natin, ah.
Mga lalaki, ganun.
Ha?
Yung mga kaedad mo ng mga lalaki.
Oh, pwede ka kaedad ko, tapos kaedad mo rin na babae, ganun.
Hindi, kaklase mo, ganun.
Oh.
Para kapag ano.
Ay, kaya nga, ganun nga ang kukunin natin.
Tapos yung sa akin naman, eh, malayo man ako sa amin, hindi online na lang babae.
Mhm. Hindi pwede, ah. Tapos yung mga kunin natin, mga ninang, taga Maynila, tsaka Mindanao. Ha?
Kung alam mo, pag ganyan, wala yan, logo yan. Kung pipili man tayo ng babae, dapat dito lang sa, ano, dito lang sa Roxas. Yung mga kabatch mo lang.
Hindi pwede, dapat di yan pinipili.
Hindi nga yan pinipili, pero tayo yung
Ah, walang binyag-binyag, uy. Ah,
Walang makakalusot. Ako man yung magpi-fill up.
anong walang makakalusot?